Christian Standhardinger posted this on his Facebook at dahil dyan nagkaroon ng mga komento na maaaring babalik na siya sa P B A. Matatandaan na namaalam na siya sa paglalaro ng basketball at agad ipinabatid ito sa team na nag-hold ng kanyang rights, ang Terrafirma Dyip. Nabanggit din na umuwi na siya ng Germany pero bakit nandito siya sa Pinas at may ganitong photo na bumili pa ng sasakyan? So as a fan at malamang kayo din eh nag-iisip na maaaring babalik siya ng P B A. Pero saan? Kaninong team ba siya mapapakinabangan? Alam natin na gusto niyang mag-compete for a championship pero obviously hindi na siya babalik sa San Miguel or any team na pagmamayari ng S M C. And the team that needs a big man is currently the T N T Tropang Giga. Mula nang namintis nila ang opportunity na ibalik si Troy Rosario, ay naging maugong na interesado silang kunin ang serbisyo ni cstan. Alam ng T N T management na nasa conference sila kung saan unlimited ang heights ng mga imports. Kung kaya importante na magkaroon sila ng big man na pwede nilang sandalan come playoff time at syempre sa paparating na Philippine Cup. According to sources, T N T made three attempts para makuha si cstan sa Terrafirma. Oh, nice! Makukuha na nila. Ang problema, ayaw ng Terrafirma sa ino-offer ng T N T. Actually, hindi ko alam kung ano ba ang in-offer ng T N T. Knowing na wala silang first round pick, I was thinking that maybe a couple of role players or at least a multiple late picks ang in-offer. Or even Mikey Williams na nasa strong group na. Pero kahit ako, ang Terrafirma, why would I trade cstan to role players? Or even Mikey na ayaw nga bumalik. Pero Terrafirma is good on lopsided trades. Hindi na bago sa inyo yun, pero bakit ayaw nyo sa team mula sa M V P group? Just asking. We can only speculate na baka ang Terrafirma doesn't want cstan to play sa karibal ng S M C team. Obviously, if maglalaro si cstan sa T N T, na again, isa sa mga M V P teams, lalaki ang chance nito na makapag-compete kahit kaninong team. Yun na lang ang nakikitang medyo pilay ang T N T eh, sa center or power forward position. Tanging si J P Erram lang ang maaasahan mo dyan, pero at this time injury prone na din siya. Kaya malaking tulong ang maiaambag ng isang Standhardinger sa team na kagaya ng T N T. Guys, mas madali sana kung tinapos ni cstan ang kontrata niya and nag-file siya para maging unrestricted free agent. It's a bad break for Katropa. Pero as a fan, kung totoong babalik si cstan sa P B A, the only logical team na pwede niyang laruan ay ang T N T Tropang Giga. Yun muna mga kuhupis. Abangan natin ang susunod na mangyayari between T N T and cstan. Bye!